Praise the Lord. To God be all the glory. Kaya um, kami po ang kabahagi ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch na patuloy na magbahagi ng pagbabahagi muli ng salita ng Diyos. Kaya um, kung araw, nakikita yung kami doon sa kabila naman. Doon sa may Villarica, doon sa may highway. Pero yamang ngayon ay, kumbaga, kapiyastahan, kumbaga, uh, maraming tao. Kaya ang salita ng Diyos, ito ay napakahalaga sapagkat ito mismo ay pinakamahalaga sa ating buhay, lalo tigit sa ating may spiritual na kalagayan. Kaya bago salita ng ating Panginoon, tayo muna ay saglit na mananalangin, sapagkat sa lahat ng bagay ay ipagkatiwala natin sa Diyos. To God be all the glory. Ama naming Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat, kami nagpapasalamat sa oras na ito sapagkat narito muli binigyan mo kami ng buhay at kalakasan. At Panginoon, yamang ang araw na ito, yamang ang buwan na ito, O Diyos, ay kapiestahan sa dako ito ng Alaminos. Panginoon, nakikita mo ang bawat mga tupa mo sa dako ito na merong mga kagalakan na magpapakinig ng iyong mga salita. Kaya aming dalangin, Panginoon, pagpalain mo rin ang kanilang mga pagtitinda. Pagpalain mo rin, O Diyos, ang mga anak mo na narito. At ganoon din ang kapayapaan ay lagi mo igawad sa bayang ito ng Alaminos. Salamat po, Ama namin Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. To God be all the glory. Magandang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Kaya isang mabuting bagay na ang salita ng Diyos ay ating pagbubulayan. Bagamat um, ay iba sa atin ay busy or um, nagtitinda, o maaari iba sa atin kumakain. Pero ang biyaya ng Panginoon, yan ang malaking biyaya o blessings ng Diyos sa atin. Na habang kayo ay kumakain man or nagtitinda, mga kaibigan, ay nakapakinig tayo ng salita ng ating Panginoon. Praise the Lord. Kaya sabi ng banal na kasulatan, sabi ng salita ng Diyos na um, sa Mateo sa four four, ito yung topic namin ng umaga. Kaya sabi sa banal na kasulatan sa Mateo sa four four, na nasusulat na hindi lamang ang tao nabubuhay sa tinapay or sa mga material na bagay. Bakit po ba ganon? Sa pagsabi ng ating Panginoon na hindi lamang tayo nabubuhay sa tinapay or mga bagay sa sanlibutan. Bakit po? Sapagkat una, hindi lamang kasi puro katawan yung nasa atin eh. Hindi lamang tayo puro katawan. Meron kasing nasa loob ng ating katawan na yun ang